Diver patay matapos subukang kuhanin ang kanyang GoPro na nahulog sa dagat. Ang kamera, nakuhanan pa ang mga huling sandali nito. Madalas ay nagdadala ng underwater cameras ang mga divers para i-showcase at i-document ang kanilang diving experiences at skills. Pero ang babaeng ito napahamak at hindi inaasahang nagwakas ang buhay matapos balikan ang kanyang kamera na nahulog sa dagat. Ito ang buong kwento. Mayo ados nang sumali sa isang diving tour ang trenta anyos na si Zhang Xiaohan kasama ang labindalawa pang mga individual sa Kakaban Island na matatagpuan sa East Kalimantan, Indonesia. Ayon sa mga ulat, thirty meters ang lalim ng sinisid ng grupo at nang papaahon na sana ang mga ito matapos ang tatlumpung minuto ay saka naman nabitawan ni Zhang ang kanyang GoPro camera. Binalaan pa umano si Zhang ng isa sa mga tour guide na huwag nang balikan ang camera, pero nagpumilit pa rin ang babae. Makalipas ang ilang sandaling pag-aantay ay hindi na umahon pa si Zhang, kung kaya naghiwalay na ang mga tour guides para hanapin ito, ngunit bigo sila na makita ang babae. Matapos nilang i-report ang pagkawala ng turista ay isang joint search and rescue team ang binuo para hanapin ang babae. Ayon sa operations chief ng Local Marine Search Agency na Basarnas na si Andrew Sasmita, natagpuan kinabukasan si Zhang sa ilalim na eighty-seven meters at agad na dinala sa ospital para sumailalim sa forensic medical examination. Samantala, napag-alaman mula sa social media users na si Zhang ay isa palang experienced diver na mayroong Dive Master Certification. Sa mga mahihilig sa extreme sports dyan, mas mag-iingat na ba kayo ngayon matapos marinig ang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.